Unang-una po, ah, tayo po ay familiar sa internet.
Ah.
Ah, halos lumaki tayo sa internet. Ano po? Ang internet po ay kinokonekta ang mga tao. Nakatawag ako, nakapag-send ako ng message, kinokonekta internet. Ngayon po, ang Internet of Things ay kinokonekta naman ang mga kagamitan, mga devices. So in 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 simple analysis po, ah, ang internet ay kinokonekta ang tao, which is happening, nangyayari ah, at nagpo-progreso.
Okay.
Tapos, ang susunod na ah, evolution ay kakabit ang mga bagay-bagay na makakatulong sa ating pang-araw-araw na kabuhayan.
So how do you connect the things?
Opo. Ano pa rin po, ah, internet pa rin ang kanyang ah, basic connectivity.
Uh, this is the nature of your company, the business of your company. Uh, bigyan mo kami ng one specific example uh, ng produkto produkto ng company niyo na talagang uh, tinatangkilik ng ating mga kababayan.
Opo. Ano po tayo, no? Ah, halimbawa po sa industriya ng ah, manufacturing.
Okay.
Okay. Isa po yan. Ah, meron po tayong air quality sensor katulad nitong nasa harapan natin.
Okay.
Okay? Sa isang manufacturing, importante po na ang workplace ay maganda ang health health environment.
Health environment. Okay.
So, no elements na harmful sa mga trabahador uh, and so on.
Yes.
So, ito gives us the reading na okay, the environment is healthy, okay, or may nakisense tayo mga gases na potentially harmful to the employees, uh, gawa mo na, gawa mo na action.
Mm-hmm.
Okay.
Ano ang pinaka-popular at uh, bigyan mo lang ako ng top three.
Problema.
Okay. So, isa po dyan ang uh, air quality natin.
Air
Okay?
Okay.
quality.
So, kailangan, kailangan natin yan.
Uh, isa pong uh, popular nating uh, ginagamit ay yung mga uh, asset tagging, uh, both para sa tao at para sa mga assets.
Mm-hmm.
Sir, ano po itong device natin na makakatulong sa mga magsasaka?
Okay. Uh, unang-una, maraming pwedeng possibility para sa matulungan natin ang agricultural sector. Meron po tayong uh, mga probes uh, for soil content.
Mm-hmm.
Okay? Bakit po importante yung uh, probe ng soil content? Kasi binibigay ang reading ng probe na yon kung ano ang uh, P H level, moisture level, anong anong elemento meron diyan, that mga nutrients.
P H. Ah. Mm.
Oo.
So yung impormasyon na yon, importante sa magsasaka o sa mga nakakaalam sa agrikultura. Teka, itong soil quality mo sa panahon ito, ito itanim mo.
Mm.
Nabibigyan ng uh, kaukulang advice ang farmer base sa totoong data na real time.
Ah,
So, mabibigay natin yon. So, isang benepisyo sa kanila.
napakaganda niyan kasi alam mo, um, sa Pilipinas ngayon, kailangan kukuha ka ng soil sample, papadala mo sa Bureau of uh, Soils.
Ah, tama po.
It takes time.
Uh, pagkatapos, uh, uh, it will take time bago maibalik sa farmer and then it's a lot of hassle.
Yes.
Pero kung yung um, gadget nyo ay parang thermometer lang na isaksak sa lupa, uh, bilang ka, one, two, three, four, five, six.
Saksak. <laughs> Lupa.
Okay. Ah,
May reading ka na.
Ay.
nandito na, may reading.
Tama po.
Ah, magkano naman yon?
Tama po. <laughs> Ayan.
Kasi bibili din ako.
<laughs> Yung mga ganun po, ano lang, uh, under ten thousand lang po yun. Mga ganun.
Ayan, bibili ako.
Mga ganun.
Kasi um, I am developing a fertilizer.
Opo.
Um, this fertilizer is actually double harvest fertilizer and uh, uh, it doubles the yield uh, of um, uh, the, the, let's say you plant rice, no?
Yeah.
Kung ang normal, ano, uh, normal uh, fertilizer like urea, ang yield mo ay four thousand three hundred uh, kilos per hectare.
Product.
Yung atin, umabot ng eight thousand five hundred kilos per hectare.
Doubled.
So, yun. Uh, so, magkano?
Wala pang ten
ten
Wala
thousand po yung mga ganun.
thousand.
pang ten thousand. Ano ba itsura noon?
Oo. Ay,
Oo nga.
Pa, pa, patingin nga.
uh, susunod na, sa, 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 papadala, papadala tayo para ano,
Hindi, padala ka kagad dito bukas. Hindi, baka
<laughs>
mapaki,
nagbu-,
Order na agad.
mapakita sa kababayan natin.
baka na, baka nagbubulahan tayo rito eh.
Oo.
Ah, tama po. <laughs> Totoo po produkto.
<laughs>
Uh, para bukas, kasi right now, um, I have an experiment in the house, no? Uh. One square meter, um, tinaniman ko ng inbreed, pero ito yung second cropping na.
Mm.
And then, uh, hybrid, uh, first cropping, um, I'm, re- I'm really amazed kasi six months pa, namumunga na eh. Namumunga na. Normally, it takes uh, ninety days or one hundred days bago mamunga. Ito, six months namunga na.
Wow.
Sabi ko, teka muna, parang ayaw kong maniwala akong gumawa, no?
Wow.
<laughs>
So, um, please invite our viewers and listeners na tangkilikin na, like for
So, yan.
Maging partner.
example, yung mga farmers natin, about twelve thousand lang yung investment.
Oo.
Uh, hindi ka na mahahassle niya. Nagkukuha ka ng soil, dadalhin mo sa Bureau of Soils, papa-analyze mo.
Oo.
Opo.
You don't have to do that, you know. In your own farm, you can already um, gauge kung ano yung uh, acidity ng uh, lupa mo.
Measure na. Yeah.
Tama po.
So, please invite them.
Yeah. Uh, maraming salamat po sa pagkakataon ngayong umaga. Uh, kami po ang Packetworx, uh, one hundred percent Filipino-owned company uh, sa industriya ng Internet of Things or I O T. Uh, mga solusyon po natin sa sa Pilipinas ay uh, para sa Lahat ng industriya. Ah, kung saan makatulong, ah, accelerate ang ah, negosyo, accelerate ang mga farmers, ah, and so on. So kami po ay ah, dito lang po sa Pasig ang, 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 ang aming opisina.
Ah, Pasig, ah.
Ah, dito rin po yung manufacturing. Welcome din po mga estudyante. Ah, they're free to use the network. Yun po, Kong Kong Butch, Joanna.
Mm.
So, binibigyan, tinutulungan po natin mga estudyante. Ah, binibigyan po na sila ng mga kits, ah, I O T kits, para makapag, ah, makatulong sila mag-imbento ng marami pang mga devices katulad nito.
Mm. Oh.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!